Yan, naghihintay kami ng ano, parating na Pangulong o si Piran. Ando pa sa laot. Siguro mga fifteen minutes pa. Mame, ano, batang aplaya ka. <laughs> Ano, ah, maghihintay na rin ng ano, manghihingi ng isda sa parating na Pangulong si Piran. <laughs> Uy, galing mo pala. Ayan mga pamangkin, oh, parating na yung Buenasco, yung Pangulong na nag-iisang humulog kagabi kasi walang ibang humulog. Ayun mga pamangkin, mukhang walang huli. Ah, kasi walang mga bitbit na isda yung ano eh, yung mga tumalon ng bangka, yung mga kasama sa laot. Sana naman siguro kahit pang ulam lang eh, may huli ang ating mga ano, mga mangingisda. Yung mukhang may bitbit naman sa plastic yung iba eh. By the way mga pamangkin, kasama dyan sa laot yung tatay kong seventy-one years old. Ah, sumasama siya sa madaling araw sa paghulog. Andyan yan sa, ano, sa bangka. Siya yung namamahala dyan. Eh, malakas pa rin. Sabi nga, kalabaw lang ang tumatanda. Asan kaya yung tatay ko dyan? May huli rin pang ulam ang mga kasama. At least yung mga kasama ay may pang-ulam. Ano? Pang-ulam naman sila. Oh, at least yung kanilang pagod at puyat eh, may, may uwing pang-ulam sa pamilya. Yung iba nakapagbenta pa ng konti. Uh, yung iba naman may masarap na pang-ulam, sariwang isda. Ang tatay kong seventy-one years old, bumiti na. O ba na? Ayan. seventy-one na eh, kung pa rin, lumalaban ng patas sa buhay. Mga, kuwan, shaky lang yung ating uh, cellphone kasi malayo. Ah, ang aking, ang aking tatay na seventy-one years old. Kasama sa laot. Hindi, hindi na halos makababa sa katig eh. Eh, hindi na makababa sa katig.
Sa ano ko, oh, sa katig ang putang ina.
Tumama sa katig?
Oo.
Hindi po, may sugat na naman panibago.
Gamot ko na lang to.
Ito yung konting dilihensya ni tatay na pangulam. Ano bang laman ito? Hindi pa nabukas. Surprise ito, surprise. Uy, huwag mo kami agawan dito sa ano. Ito yung ano, tatay na huli. Aba, may isda ka nga din naman eh. Oo. Ayun oh, meron din nga naman tulingan eh. Tsaka damit.